Sabungero. Nangangahulugan ito na kailangang i-report ng Bureau of Immigration sa law enforcement agencies ang kinaroroonan ng mga taong nasa naturang order. Kabilang sa mga pinangalanan ni Patidongan ang negosyanteng sina Charlie Atong Ang at aktres na si Gretchen Barretto. Kapwa na itinanggi nina Atong Ang at Barretto ang paratang sa kanila. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, mayroon na rin umanong isa na umalis ng bansa at hindi nila alam kung ito ay babalik pa sa Pilipinas. Ayon kay Senador Zubiri, nakaalarma ito dahil maraming mawawalan ng trabaho sa iba't ibang lugar sa bansa. Hindi dapat anya maging katulad ng Pilipinas ang ASEAN neighbors nito na halos pareho ang taripa, habang wala anyang nakukuhang pribilehiyo ang Pilipinas sa pagiging kaalyado nito sa United States.
We're urging the administration na gamitin po nila yung card na yun na we are treaty allies. We have to get better arrangements or better at least treatment from a fellow treaty ally.
May mga napuna ang ilang political party leaders sa nilalaman ng 2026 proposed national budget. Ayon kay House Deputy Speaker at Antipolo 1st District Representative Ronnie Puno, na siya ring chairman ng National Unity Party o NUP, may mga proyektong natapos na pero nasa panukalang pondo pa rin sa susunod na taon. Samantalang ang iba namang proyektong kailangang ipagpatuloy, walang allocated funds. Natuklasan nila ito matapos mabigyan ng kopya ng National Expenditure Program, partikular na ng Department of Public Works and Highways para sa kanilang mga distrito.
Yung pinaka nakakatawang example, yung sa Marikina kay Congressman Marcy Teodoro. Dumating yung kanyang proposed NEP for 2026. Nung nakita niya, magkatabi kami dun sa hearing eh. Sabi niya, "Sec, sasoli ko na to sa DBM." <laughs> Bakit? Eh sabi niya, lahat ng projects na nakalista dito, tapos na eh. Oh. Talaga, anong tapos na? Tapos na eh, sabi niya. Tinginan kami sa aming mga NEP. Ako, nagbigyan ako ng kopya ng district engineer. Pag-submit niya, nagkaroon din ako ng kopya ng report ng regional director nung sinubmit nila sa national. Tapos ito malungkot, napalitan. Nalagyan ng project na hindi naman namin alam kung saan galing.
Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro, kung may solusyon talaga ang Bise Presidente sa pagbaha, mainam na ibahagi niya ito sa kanyang kapatid na si Acting Davao City Mayor Baste Duterte upang makita kung uubra ito sa kanilang lungsod. Inihayag naman ni VP Sara na mayroon na silang flood control plan para sa lungsod ng Davao sa tulong na rin ng Filipino communities abroad at ilang international experts na kanilang nakausap.
Ngunit ang problema lang anya, walang interes ang national government na bigyan sila ng pondo.
Hindi nagustuhan ng mga exercise director ng Exercise Alon 2025 ang pahayag ng China na troublemaker ang Pilipinas, kasunod ng isinagawang pagsasanay sa Joint Operation Area ng Northern Luzon Command at Western Command. Giit ng Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force, wala silang nilalabag na batas sa pagsasagawa ng nasabing pagsasanay.
What we done is within the legal framework of the exercise, and we have not done.
Handa na ang pamahalaang lungsod ng Quezon sa pagsasampa ng kasong kriminal at administratibo para mapanagot ang mga pinaniniwalaang responsable sa pagbagsak ng palitada mula sa isang condominium sa Tomas Morato. Ayon kay Attorney Carlo Austria, legal officer ng lungsod, lumabas sa kanilang investigasyon na hindi maayos ang pagkakakabit ng palitada ng gusali. Nakaapekto
90 araw na posibleng hindi makakabiyahe ang bus driver na umararo sa nasa 8 sasakyan na ikinasugat ng 10 individual sa Commonwealth Avenue noong Huwebes. Ito'y matapos rekomenda ng Department of Transportation sa Land Transportation Office ang lisensya nito kasunod ng aksidente. Sa video na ito, makikita ang ginawang pagbangga ng bus sa kasabay nitong kotse. Sa halip na tumigil ay nagdire-diretso at mabilis pa rin ang andar nito kung saan nabangga ang iba pang sasakyan. Kaya bukod sa suspensyon, ipinag-utos ng Department of Transportation na kanselahin ang lisensya ng bus driver. Samantala, sa bukod namang show cause order na ipinadala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, sinuspindi naman ng 30 araw ang buong fleet ng Mersan Snow White Transport Corporation. Dahil dito,
Lahat po ng ehekutibo, miyembro ng ehekutibo ay ready, pati pa ang Pangulo.
Mauna o mahuli man daw sa pila, handa si President Bongbong Marcos na pangunahan ang kanyang utos na sumailalim sa lifestyle check ang mga opisyal ng gobyerno. Ito ay matapos hilingin ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na iba ang dating ng direktiba ni PBBM kung mauuna siyang maglantad ng kanyang SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth.
Wala namang nagpipigil sa amin na gawin iyon. At yun na nga, kung iutos din or i-anunsyo din ng dalawang pinuno ng dalawang kapulungan, wala namang problema siguro.
Ang minorya nakikiisa raw sa pagdedemand ng katotohanan.
Walang problema sumali kaming lima sa minority sa Senate. Meron din kaming mga counterparts na minority sa House na dahil turing namin sa isa't isa ay counterparts, magkakadiwa kami dyan sa mga prinsipyo ng transparency and accountability.
Yun nga lang, tila may kaunting pagpreno ang palasyo.
Lumalayo kasi po tayo sa issue. Sinabi po natin na ang Pangulo, ang buong ehekutibo Ay ready for lifestyle condition. Po tayong
Matapos mag-trend online si Angela Alonte, ang anak ni Biñan City Mayor Angelo Alonte, tampulan naman ng online memes ngayon ang anak ni Hightone Construction founder Christopher Co at pamangkin ni Ako Bicol Representative Zaldy Co na si singer and vlogger Claudine Co. Sa social media posts ni Co, napansin ng netizens sa mga branded na damit at signature bags nito. Sa ngayon, deactivated ang kanyang social media accounts. Ayon sa palasyo, hindi hahadlangan ng executive ang anumang investigasyon patungkol sa maanomalyang flood control projects.